Worked hard. Uh, we've seen her grow also in the competition. I know it's just three weeks of us being together, working every day.
Mm.
Nagsalita na nga sa wakas si C J OPIAZA sa iskandalong ginawa ni Miss Grand Myanmar at sa pagkaka-dethrone sa kanya. Kahapon ay nagsalita na nga si Miss Grand Myanmar kung saan isiniwalat nga niya na, na isinasauli na raw niya ang kanyang second runner-up crown at sash kay Nawat dahil nadaya raw sila. Dahil hindi raw kasi binigay sa kanya ni Nawat kung ano ang deserve raw niyang mga award tulad ng National Costume at Power Country of the Year Award.
I give back my second runner-up crown just because of we don't get what we deserve, like our national costume prize, our country power of the year.
Kaugnay nga nito, naglabas na ng desisyon si Nawat Itsaragrisil. Sa kanyang naging press con kahapon, eh siniwalat nito na matapos raw ang ginawang gulo ng National Director ng Myanmar at matapos ibalik ng kanilang kandidata ang second runner-up crown sa kanya, pinapatawan raw niya ng lifetime ban ang Myanmar. Hinding-hindi na raw ito makakabalik pa sa Miss Grand International. Kaugnay nito, nagsalita na nga si C J OPIAZA tungkol sa ginawa ni Miss Grand Myanmar sa pagsasauli nito ng kanyang second runner-up crown kay Nawat. Sa ginanap na media tour ngayong araw, nagbigay ng mensahe si C J OPIAZA kay Miss Grand Myanmar. Saying nito, inirerespeto raw nila ang desisyon ni Myanmar na magbitiw na bilang second runner-up. Ayon kay C J OPIAZA, sa loob raw ng three weeks o tatlong linggo na magkakasama sila sa kompetisyon, nakita raw niya kung papaano nag-grow si Myanmar.
We respect her decision. She worked hard.
Yeah.
Uh, we've seen her grow also in the competition. I know it's just three weeks of us being together, working every day.
Mm.
Dagdag pa nga ni C J OPIAZA, nakita din daw niya kung papaano nagsumikap si Miss Grand Myanmar para sa kanyang mga pangarap. Gayunpaman sa kabila ng naging desisyon ni Myanmar, say ni C J OPIAZA, congratulations pa rin daw sa kanya kasi, kasi ibinigay naman daw talaga ni Miss Grand Myanmar ang kanyang best sa kompetisyon, which is in fairness naman din kay Myanmar.
We've seen her strive for her dreams as well.
Mm-hmm.
And I just wanna say congratulations for doing your best. And of
Say pa nga ni C J OPIAZA, siya kasama ng natitirang eight candidates ay inirerespeto daw nila ang kanyang naging desisyon at kung ano ang gusto niyang gawin sa kanyang buhay.
Course, I and also the other sisters here that's present, we respect your decision. Whatever you want to do in your life, we just wish you the best and
Hinihiling daw ni C J OPIAZA kasama ang iba pang eight candidates ang best para kay Miss Grand Myanmar. Sa kanyang naging desisyon na ito, sana raw ay nasa mabuti itong kalagayan at sana ay muli raw nila itong makita na may corona na.
we hope that you're always safe, and I hope I can see you also again with a crown.
Mensahe naman ni Peru kay Miss Grand Myanmar, nais daw niyang ipahatid dito na nami-miss na daw nila siya. Proud pa rin daw sila kay Myanmar sa kabila ng nangyari.
Us. And I just want to say you that all of us are proud of you. You, you were amazing, we miss you, and we are all of us proud of you.
Yeah.
And we wish you the best in life.
Yes.
Yeah, and we respect your decision.
Yeah. Have a good life, dear.
Respect your decision, yes.
Ayan, anong sa inyo sa naging desisyon ni Myanmar na pagsasauli ng kanyang second runner-up crown at sash kay Nawat? Kasi hindi daw niya nakuha yung deserve niyang mga awards. At tama ba ang naging desisyon ni Nawat Itsaragrisil na i-permanently ban na si Myanmar sa M G I at hindi na ito makakabalik pa?